Hello, hello, what's up guys? For today's video ay isa na namang paglalakbay ang ating pupuntahan sa Batangas. Sa lalawigan po ito ng Batangas at punta tayo sa Lipa Market patungo sa Monte Maria. Monte Maria po ay isang tourist spot dito sa Batangas na matatagpuan sa Lubho City. Sa araw na po ito ay sana'y samahan niyo kami sa aming paglalakbay. So let's go guys, samahan niyo po kami.
So nandito naman tayo sa Lipa Market. Ito po ay dito sa Batangas. At hanapin natin yung sampalok na sariwa. At saka yung kapeng barako. Saan daw?
Sir, anong hanap nila?
Kapeng barako po.
Doon po.
Sa kabila.
Ah, lalabas kayo ng building nito. Sagi, lalabas kayo din eh, papunta doon. Kay ka? Papa, sino nga kapeng barako doon sa atin?
Gary.
Si Kagari.
Gary po.
Gary.
Okay, Gary daw po.
Gary Coffee.
Okay, Gary po kami. Opo. So yan, tinuro na kung saan tayo pumunta. Kay Gary daw. Oh, ganyan yung damit mo ah, pre. <clears throat> Gary Amos.
Bili na, kuya.
Gary Amos kaya apelyido. Wala dyan ah, ito nga eh. Yun oh. Ito mo meron. Ate, kapeng barako po, meron? Kapeng barako. Tingin nga.
Meron po kami dalawang flavor. Pure Arabica.
Ito na. Ay, teka lang po, balik ko. <laughs> Sorry po. Oh.
Ito po yung public market ng Lipa, Batangas. Lawak ng palengke nila dito, no? Lawak ng palengke, no? Marami din kakanin dito, ah. Apo. Mamaya pabalik po kami.
Wala pa po ito.
Ayan, masarap nga yan. Ang gagawin natin dyan? Ito, ayaw mo. Sarap yan, oh. Panat siya. Pag nga magbibiko, ganun. Lawak ng palengke nila dito. Sobrang lawak. Ito, may pa, ano pa, oh, aquarium. Dito naman tayo sa gulayan.
Markay.
Ang daming gulay, ah. Ito na. Diretso pa daw. Naghanap kami ng kapeng barako. Saan daw yung anong pangalan? Gary daw po, Gary. At tayong kape. Ito po, kapeng barako na puro.
Ate, nabili kayo ng buong kape? Yung may
Kapeng barako dito sa Lipa.
Hindi ang puro.
Magkano ang kilo?
Granules pa, yung hindi pa giling. Giling na lahat. Ay, saan kaya mayroong ano, hindi pa ano, giling? Sa palengke, sa loob. Wala eh. Wala daw sila.
Doon si nati, doon.
Kay Gary daw. Doon daw masarap ang kape eh. Kasi ang hinahanap natin ay yung buo pa, yung hindi pa nagigiling. Yung napagtanungan na tayo pero wala naman. Tingnan natin dito. Ito pala. Oh, dito pala. Dito po si Mr. Gary.
Oh, ganda ng lutuan nila. Ito na nga yan dito, no? Ito yung klase ng kape nila, oh. Kapeng barako. Oh, yung ganyan nga. Oh, yung buo pa. Boss, magkano dito sa buo pa? Ah, 540.
Yung kapeng barako.
Itong kapeng barako. Ilan?
Dalawang kalahati. Tapos, ano ka ng giniling din?
Gigilingin.
Ay.
Merong giling, merong ano, granules pa.
Tatlong ano, kalahati yung gigiling, tapos yung kalahati na isa, giling.
Dami nilang kape dun sa loob.
Ano ba?
Tikman mo muna.
Anong gagawin ko ah?
Walang patikiman. <laughs>
Kuya, wala pong patikiman na kape ganyan.
Hindi mo alam.
Kamutaw, sampalok na fresh daw. Sampalok na fresh. Sampalok na, oo, sariwa. Ayun daw po, meron daw po.
Meron po kayo?
Nakabili po kayong kape?
Opo.
Ito, matibay ito, oh. Matibay yan, oh. Kasi walang butas, no? Huh? Oo, wala, walang butas.
Ayun, bading. Bading yun, bading.
Magkano yan?
Sa atin. Yung ginagawa siya. Nandun ay may.
Boss?
Naghahanap po kami nung sampalok na kinikilo, yung pong nahimay na.
Na ano?
Yung sampalok po na nahimay na, tapos kinikilo.
Ah, wala po nandito.
Wala.
Sa Garcia po madami.
Ah, sa Garcia.
Opo. Sa Garcia po.
Padre Garcia po.
Opo. Diyan po naglalaro
Wala daw pala dito sa Padre Garcia pala daw marami.
Opo. Wala po dito.
Yung lansones. Yung lansones, oh.
Hindi ho. Opo, ibang tao.
Yung kay Mito.
Kay Mito po. 180 lang. Matamis po yan, bagong dating. Lansones po, tubig po. Galing po itong Camiguin. Mangga po, gusto niyo? Avocado.
Kay Mito. Magkano po ang kilo nito?
Ah, 180, sir.
Oo. Nawawala na po kasi yung puno, ano. Kaya mahal na.
Oo, pinuputol, gaho ng ginagawang kahoy.
Kaya nga po eh.
Kaya po ay plantation na po yan.
Sa amin po eh dati
Plantation na po ito.
po eh, libre lang eh, no? Dahil nawawala na yung puno ng star apple at avocado, eh mahal naman na ngayon.
280, ma'am.
Lansones.
Ngayon, sariwa ho yung parang medyo tuyo na yung dala nila. Sampalok.
Saan po?
Yun ang nagrarasyon.
Walang patikiman yan.
Sabihin ko na lang sa inyo pagka may nagrasyon pa.
Hindi, ngayon lang po dadalhin.
Ay, siya wala.
Nag-ano pa po kami?
So, bumili tayo ng kay Mito.
Ah, dadalahin. Wala po.
Pinya. Oh, parang sarap ng pinya, oh. No? Ang laki, oh.
Sandali.
Yan, dragon fruit. Dragon fruit. Magkano ba yung dragon fruit? Oh. Parang masarap yung bukayo nila dito. Oh, yung bukayo. Tamarind.
Yan na po.
Ano yan? Singaling?
Singkaling.
Uy. Mike. Masarap na may suka. Sarap na may suka.
Ano, may sampalok.
Pwede raw tikman natin kung masarap at bibili tayo kay ate.
Ano naman nangyari? Ito.
Sampalok na nahimay-himay na. Pwede yung kamay na lang.
Oo, oh, may tangkay naman oh, yan.
Tikman natin yung sampalok.
Yung tangkay.
Ah, ito maliit lang. Masarap nga.
Juicy.
Masarap nga po, masarap. No.
Yung bago.
Ha?
Bago pa.
Magkano po?
150 po.
150 daw isa. Ang sarap nga oh. Pwede mo tapon dito?
Ah. Inawalis na naman po.
Ano?
Oh, ano ka ng anim?
Ang sarap. Hindi nakakasawa.
Pag kayo'y makakarami, may discount.
Ang sarap ng sampalok nga, matamis, no? Ang sarap na ito.
Yung anim na lang po.
Ilan, ma'am?
Anim po.
Anim. 140 na lang po.
Yung medyo bago-bago po kasi dadalhin ko sa ano kung pwede.
Ito eh, sabay-sabay iginat.
So, ang daming kakanin ah.
Sabi ko na. Oh, sabi ko, sakto na to si Ben. Makakuha na naman ito.
Kwek-kwek yata yun.
Galing ka na naman. Nakadali na naman.
Leche plan.
Ayaw ganyan na lang.
Parang sarap nitong mais ah. Ito, meron din buko juice.
Babitbitin na lang. Sige po, sige. Kano po? Sige, ilan ba ba? Sino ba may gusto? Baka po bumagsak. Baka po maputol.
Dodoble na.